Una na po ay nais nating ipaabot ang taus-pusong pasasalamat na kahit masungit ang panahon na dala ng Bagyong Uwan, narito tayo ngayon at sama-sama sa pagdiriwang natin ng banal na misa. Na dito nga po, hindi lamang natin pinapupurihan ang ating Panginoon, pinasasalamatan din natin siya sa mga biyayang ating tinamasan nitong nakaraang linggo at sa magandang kapalaran. Magandang kapalaran. Hindi po ba ninyo napapansin, marami mga sakuna at trahedya ang naganap nito mga nakaraang panahon. Sa gawing Bisaya, sa gawing Mindanao, lindol, bagyo, at marami ang nasalanta. Ngayon, isang bagong super typhoon ang nagpapahirap sa marami nating kababayan. Pero tayo mga taga-Bulacan, payapa ang ating paligid. Oo, may mga pag-ulan. Oo, meron mga baha. Pero gaano na ito kung ihahambing natin sa baha na naganap sa Cebu? Katiting lang. Kaya't ito isang magandang kapalaran na dapat nating ipagpasalamat sa Panginoon. At ito po ay merong mahalagang mensahe sa akin. Kanina naalala ko po yung kwento. May isang lalaki na sa kanyang paglalakad, nakita niya yung mga pulubi na nakahandusay sa kalye. Mga matatanda, mga bata. Nakita niya yung paghihirap ng marami. At labis siyang nabagabag. Kaya't ang ginawa niya ay dumiretso siya sa simbahan. Nagdasal. Ano pa't dahil sa sama ng loob ay kanyang nasabi, Panginoon, bakit laganap ang kahirapan? Ang dami nagugutom, bata't matatanda. Ano ang ginagawa mo para sa kanila? Yan ang tanong niya. Ano ang ginagawa mo para sa kanila? Nang biglang sumagot ang Diyos, ginawa kita.
At yun ang sagot ng Diyos. Ano ginagawa niya para masolusyonan ang maraming paghihirap? Ginawa kita. At siguro yan ang dapat natin maging pananaw. Kung tayo man ay naligtas sa maraming salot, oo, magandang kapalaran. Pero may dahilan ng Diyos. Hindi kaya't sa pamamagitan natin, maipadama naman dito sa mga nasalanta ang ginagawa ng Diyos para sa kanila. Kaya't pauna na nga po, ipinalam sa inyo, mamaya meron tayong second collection. Ano po? Ipinag-utos ng ating obispo na manawagan nang sa gayon makapagpadala tayo ng tulong sa mga kapatid nating nasalanta. Kaya mamaya po, sana huwag tayong magkuripot, ano? Ibigay natin yung ating makakayanan. Mga kapatid, sa araw nga pong ito ay ipinagdiriwang natin ang kapistahan, isang natatanging kapistahan. Sapagkat ito hindi kapistahan ng isang tao na naging santo. Hindi rin isang pangyayari na may kinalaman sa ating kaligtasan. Katulad ng dakilang kapistahan ng pagsilang ng Panginoon, dakilang kapistahan ng kanyang muling pagkabuhay. Ang kapistahan natin ngayon ay kaugnay ng isang gusali, ng isang basilika, ang Basilika ng San Juan de Letran. Pinagdiriwang natin ngayon ang kapistahan ng pagkakatalaga nito na naganap pa noong taong 303. Mababasa natin sa aklat ng kasaysayan ng ating simbahan na noong mga unang panahon ng pag-iral ng Kristyanismo, ang mga Kristiyano'y pinag-uusig. Ano pa't hindi nila magawa ng hayagan ang pagsamba sa Diyos? Kadalasan sila'y nagtatago sa mga yungib, sa mga katakumba, o kaya sa mga tahanan, at dito nila ginaganap ang pagsamba sa Diyos. At mabuti na lamang nagpadala ang Diyos ng isang butihing benefactor sa katauhan ni Constantino. Siya yung isinasagala natin tuwing Santa Cruzan.
Siya yung katabi ng kanyang nanay, ang Reyna Elena. Isang napakalaking biyaya ang kanyang pagdating sapagkat hindi lamang niya binigyan ng laya ang mga Kristiyano para ganapin ang kanilang pagsamba. Ginawa rin niyang relihiyon ang Kristyanismo ng kanyang imperyo. At tanda ng kanyang pagmamagandang loob, ipinagkaloob nga sa Santo Papa ang Basilika ng San Juan de Laterano, kauna-unang simbahan, kauna-unahang basilika. Ito naging tirahan ng Santo Papa. Ano pa't dito'y nakasulat ang ina at ulo ng lahat ng simbahan. Ito naging official residence ng Santo Papa bilang obispo ng Roma. Libong taon, ito naging sentro ng pangangasiwa sa Santa Iglesia. Naputo lamang ito nang ang Santo Papa ay lumipat sa Avignon, France, mga taong 1300. At nang matapos naman ang St. Peter's Basilica sa Vatican City, 1600, dito naman lumipat ang Santo Papa sa kanyang pangangasiwa sa ating simbahan. Pero bagamat sa St. Peter's Basilica nagaganap ang maraming pagtitipon, nananatili pa rin ang official cathedral ng Santo Papa ay ang Basilica ng San Juan de Laterano. Yan ang ipinagdiriwang natin nang ang kauna-unahang basilika ay italaga sa ating Panginoon bilang tagapagligtas. Itong pagdiriwang natin, mga kapatid, ay nagpapaalaala sa atin ng ating tungkulin, mahalin, igalang, pagpitaganan ang templo ng Diyos. At ang templong ito'y maaaring sa dalawang anyo. Ang unang templo ay yung yari sa bato.
Totoo, mga kapatid, saan man ay maaari nating katagpuin ang Diyos. Sa ating silid. Kaya nga't ang Panginoon sa kanyang pangangaral ay sinabi, kung kayo mananalangin, pumasok kayo sa inyong silid, ipinil ang pinto, at doon ay kausapin ang inyong Ama na nakakikita ng ginagawa ninyo ng lihim. Maaari natin makatagpo ang Diyos sa gitnang bukid, sa ating paglalayag sa dagat, sa ating mga gawain sa pabrika. Pwede natin katagpuin ang Diyos. Pero mga piling gusali na sadya nating itinalaga na dito'y kinakatagpo natin ang Panginoon bilang kanyang bayan, bilang kanyang pamilya. Maaring ang gusaling ito'y ang simpleng kapilya sa mga barangay, maaring ito yung ating parochial church, o maaari din naman ito ang katedral ng ating dioceses. Anumang gusali na sadya nating itinalaga na maging pook tagpuan ng Diyos at ng kanyang bayan, yan ang templo ng Diyos. At ito'y dapat nating igalang at mahalin. Ito'y dapat nating ituring na pook ng pananalangin. Kaya nga't narinig natin sa ating ebanghelyo ang salaysay na nang dumalaw si Jesus sa templo ng Jerusalem, ano bumulaga sa kanya? Mga mapagsamantalang mangangalakal na hanggang sa loob ng templo ay kanilang ginanap ang pangangalakal. Sinalahula nila ang tahanan ng Diyos. Kaya't ang ating Panginoon, buong pagmamahal sa kanyang Ama at buong paggalang sa templo ng Panginoon, buong tapang niyang pinagtabuyan ang mga sumasalahula sa templo. Mga kapatid, ang ganitong tanawin ay minsan na rin nangyari sa ating simbahan. Ano po? Doon sa mga lolo't lola, marahil nagisnan ninyo na kapag piyesta, yung ating patio, punong-puno ng mga nagtitinda. Ano po?
O hindi man panahon ng piyesta, sa mahal na araw, sa ating mga bisita, ito'y dapat maging pook kung saan pagninilayan ang salita ng Diyos sa pamamagitan ng pabasa. Pero ano nangyari sa mga bisita? Naging fast food. Ang mga tao'y nagpupunta lamang dito sa oras ng pagkain. At eat all you can. Kaya tingin ninyo, ang bisita ay nasasalahula. Yan ay pinagdaanan natin. At mabuti na lamang po, unti-unti, nasawata, na ituwid, na ipagbawal. Gayunpaman, mga kapatid, may ibang anyo na hindi natin na igagalang ang ating simbahan, lalo na ang ating pagdiriwang. Kanina nga po naikwento ko yung tungkol doon sa isang lalaki. Araw ng linggo, nang siya'y magsimba, pinuntahan niya agad yung pari. At sinabi niya, "Father, ito na ang aking huling pagsisimba. Hindi na ako magsisimba kailanman." Nabigla yung pari, gayunpaman ay naitanong niya, "Bakit naman hindi ka na magsisimba?" At sinabi ng pari, bakit, nung lalaki, bakit pa ako magsisimba? Hindi mo pa ba, Father, nakikita habang nagmimisa ka, yung mga manang, kanya-kanyang rosaryo at nobena? Yung mga kabataan patuloy ng pagte-text, yung mga bata naglalaro, at marami nagkwekwentuhan. Sinasalahula nilang simbahan, binabaliwala nila ang pagdiriwang. Dahil dyan, hindi na ako sisimba. Yung pari nag-isip-isip. At hindi nagtagal, lumabas muna siya ng sacristy. Sa pagbabalik, meron siyang dalang baso, punong-puno ng tubig. At ito'y iniabot niya dun sa lalaki. Itinanong ng lalaki, "Ano po gagawin ko dito?" At sinabi sa kanya ng pari, "Mamaya, sa sandaling simulan ko ang misa, umikot ka sa simbahan. Tiyakin mo, walang maliligwak na tubig."
Kaya't nang simula ng pari ang banal na misa, yung lalaki naman nagsimula na maglakad, ingat na ingat dun sa baso ng tubig at umikot sa simbahan. At tiyempo naman, nang matapos ang misa, nakarating na rin siya dun sa kabilang panig. At siya'y pinunta ng pari, tinanong, "Nakita mo ba yung mga matatanda habang ako'y nagmimisa? Patuloy sa kanilang rosaryo at nobena? Nakita mo ba?" At yung lalaki sumagot, "Hindi po." "Nakita mo yung mga nagse-cellphone, nagte-text?" "Hindi po." "Nakita mo yung mga nagkwekwentuhan dun sa likod?" "Hindi po." "Ay yung mga bata, ang ingay, naglalaro sa gitna. Nakita mo ba?" At sabi ng lalaki, "Hindi po." "Eh, ba't hindi mo nakita?" At sabi ng lalaki, "Kasi po nakatitig ako dito sa baso, baka maligwak." At nangiti yung pari at sinabi niya, ganyan din na kapag ikaw ay magsisimba, huwag ka palingap-lingap, huwag ka titingin sa paligid. Ang iyong paningin ay nakatuon sa misteryong unti-unting namumukadkad dun sa altar. At yan ang dapat nangyayari, mga kapatid. Yung pagrosaryo at nobena ay may ibang oras. Yung kwentuhan pwede natin gawin sa labas. Yung pagte-text wala sa lugar, sa simbahan. At yung mga bata pwede natin pigilan. Kapag hindi natin ginawa ito, yan ang makabagong pagsalahula. Hindi lang sa simbahan, kundi lalo na sa ating pagdiriwang. At yan ang unang paalaala sa atin. Ang simbahang ito, o maging sa mga chapel ng ating barangay, yan ay mga pook na ating itinangi, sadya nating inilaan para maging pook tagpuan ng Diyos at natin kanyang bayan. Wala tayong dapat gawin liban ang pananalangin. Sa gayon, maibigay natin ang kaukulang paggalang at pagmamahal. Yan ang una. Pangalawa, hindi lamang ang templong yari sa bato.
Dapat din natin tanggapin ang isang misteryosong templo, ang buhay na templo na tinatawag natin the mystical body of Christ. Ito yung kapulungan ng mga mananampalataya. Si Jesus nananahan sa atin bilang isang pamilya at sa bawat isa sa atin bilang anak ng Diyos at ng kanyang templo. At yan ay nakabatay dito sa ating pagbasa na sinabi ni San Pablo, hindi nyo ba nalalaman na kayo ang buhay na templo ng Diyos at parurusahan ng Diyos ang sinumang sumira ng kanyang templo, sapagkat ang kanyang templo ay banal at kayo ang templo ng Diyos. Paano nasabi ito ni San Pablo? Yan ay nakaugat, mga kapatid, sa kanyang naging karanasan nang siya'y tawagin ni Jesus. Nung una, siya'y masugid at panatikong Hudyo. Nakita niyang Kristyanismo'y banta sa Judaismo. Kaya nga't ito'y kanyang inusig at taglay ang sulat mula sa mataas na pari, nagbibigay sa kanya ng kapangyarihan na dakpin ang mga Kristiyano at dalhin sa Jerusalem upang litisin at parusahan. At nang siya'y papasok na ng Damasco, sinalubong siya ng isang maningning na liwanag. <coughs> Ano pa't siya'y nasilaw at nahulog dun sa hayop na kanyang sinasakyan. At mula dun sa liwanag ay may tinig na nagsabi sa kanya, "Saulo, Saulo, bakit mo ako inuusig?" At naitanong niya, "Sino ka, Panginoon?" At sinabi ng tinig, "Ako si Jesus na iyong inuusig." Mga katagang natanim sa kanyang isip, pinaglimi-limi. Paano masasabi ni Jesus na inuusig niya? Gayong ang kanyang inuusig ay ang mga Kristiyano. Magkakaroon lamang ng katotohanan ang sinasabi ni Jesus kung siya ay nananahan sa mga Kristiyano.
At yan ang naging batayan, kaya't kanyang nasabi, kayo ang buhay na templo ng Diyos, sapagkat sa bawat isa sa atin, nananahan ang ating Panginoon. At yan, mga kapatid, ay bunga ng kagandahang loob ng Diyos. Yan ay bunga ng dalawang sakramento. Ang una ay ang sakramento ng binyag, na dito, mga kapatid, nililinis tayo sa anumang bahid ng pagkakasala. Yan ay paghahanda para sa kadakilaan na sa pamamagitan ng sakramento ng muling pagsilang, tayo ay inaampon ng Ama upang maging kanyang mga anak. At yan ang kadakilaan tinaglay natin nang tayo bininyagan. Tayo ay mga naging anak ng Diyos. Ang kadakilaang ito'y higit pang pinaigting sa pamamagitan ng isa pang sakramento, ang sakramento ng Eukaristiya, na kapag tinanggap natin ang banal na komunyon ng buong pananampalataya, si Jesus ay dumarating sa atin, nananahan sa atin, kung paano siya'y nanahan sa loob ng 9 na buwan sa sinapupunan ng mahal na Birhen, kung paano siya'y nananahan dito sa tabernakulo na sentro ng ating simbahan. Siya'y nananahan sa inyo sa sandaling tanggapin niyo siya sa banal na komunyon. Kaya nga't ang simbahan, ang Santa Iglesia, ang kalipunan ng mga binyagan, tayo ang buhay na templo ng Diyos. At ang bawat isa sa atin ay bahagi ng templong ito. Sa atin din nananahan si Jesus. Kung ito lamang, mga kapatid, ay ating pananaligan, kung ito lamang ay ating panghahawakan, mga kapatid, merong kayang gagawa ng masama sa kanyang kapwa. Pero sa dahilang hindi natin pinanaligan ang katotohanan ito, katulad lang ng mga Hudyo noon. Ang mga Hudyo, ang tingin kay Jesus, isang karaniwang tao na nagpapanggap anak ng Diyos. Eh katulad ka rin ng mga iglesia ni Kristo, ang tingin kay Kristo'y tao lang.
Pag hindi natin pinanaligan ng misteryo at katotohanan ito, ang tingin din natin sa ating kapwa ay tao lang. At dahil siya isang karaniwang tao, pwede natin siyang gawan ng masama. Pero kung pinananaligan natin ang katotohanan na si Jesus ay nananahan sa bawat isa sa atin, hindi lamang bilang bahagi ng templong pangmalakihan, mga kapatid, ito'y sapat na para ikaw ay pigilan gumawa ng masama sa iyong kapwa. Tandaan natin, mga kapatid, ang mga pananalita ng ating Panginoon sa kanyang huling talinghaga, ang talinghaga ng paghuhukom. Na dunay sinabi ng ating Panginoon, anuman ang gawin ninyo sa isa sa pinakamaliit na kapatid ko, ay sa akin ninyo ginawa. Yan ang katotohanan ng pagiging templo natin. Kaya nga't kung ibinibigay man natin ang paggalang at pagmamahal sa templong yari sa bato, hindi ba't higit pa rito, ibigay natin ang kaukulang paggalang sa templong buhay? Hindi lamang sa kabuuan ng katawang mistiko ni Kristo, kundi sa katauhan din ng bawat isa sa atin. Mga kapatid, ang aral na ito ang siyang patotoo na tinutupad ni Jesus ang kanyang pangako. Sapagkat bago siya umakyat sa langit sa pagtatapos ng Ebanghelyo ni San Mateo, sinabi ng ating Panginoon, "And I will be with you until the end of the world." Ako'y kapiling ninyo hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Kapiling natin siya dito sa templong yari sa bato, kinakatagpo ang kanyang bayan. Kapiling natin siya sa katauhan ng ating kapwa. Hindi lamang doon sa mga pinakamahamak, kundi maging sa mga taong pinangingibabaw ng kabanalan, bait at pagmamahal. Ang bawat isa sa atin, templo ni Jesus.
Sa pagpapasalamat natin sa bawat biyaya at magandang kapalaran, sa pananalangin natin para sa ating mga kababayan, sinalanta at pinahihirapan pa ng masungit na panahon, pagdasal natin ang bawat isa. Bilang mga alagad ng Panginoon, ibigay natin ang kaukulang paggalang at pagmamahal sa kanyang templo. Templong yari sa bato o templo sa katauhan ng bawat isa ng ating kapwa.